Hey mga boss, welcome back at may gagawan tayong video ngayon. Bali, meron tayong ditong transformer na iba't ibang klase. So, meron tayong galing sa Pioneer, one hundred volts, yan. Uh, Japan, Japan to kasi one hundred volts. Itong dalawa naman galing ng U S, ito galing ng Yamaha, one twenty at saka one twenty volts. <clears throat> Ang gagawin natin dito ay, paano ba natin to magagamit sa ano sa two twenty na hindi tayo gagamit ng step down transformer mga boss. So nagawa ko na dati to nung hindi pa ako nagba-vlog. Ngayon gagawa natin ng video. Yan. So ito muna yung transformer na uh, one twenty, uh, one hundred volts. Ito yung pinaka-secondary niya. Yan. Malaki yung ano, oh. Malaki yung hibla ng ano. Malamang mataas ang amperahe nito, mga estimate ko lang ha, mga nasa fifteen. Nasa fifteen ampere to yung ano, yung transformer na to. Estimate ko lang yan ha. Ah, baka naman may magreklamo. Hindi, hindi fifteen yan, ganito. <laughs> Estimate nga lang eh. <laughs> Yan, ito yung primary niya. Ito yung input niya. Lagay mo, may pera pa dito. <laughs> Ito yung input niya. Yan, yung pinakalagayan ng ano. Tapos may mga iba pang output dito, mga bababang supply na yan. Ito namang isa, yung galing sa Yamaha. Kaya kinatay natin. So binigay na to ni Kuya Victor. Ah, uh, ito yan naman ang ano niya, malaki rin yung ano niya, windings niya. Yan oh. Mataba-taba din ang windings niya mga boss. Ito naman yung mga wiring niya, yan. Tapos ito yung supply ng ano, supply ng main amplifier, yan. Ang laki ng capacitor oh. Ah, uh, two thousand two hundred. Ay hindi, twenty-two thousand seventy-one volts dalawa. May selector pa siya ng ano sa kung mas mataas na voltahe o mas mababa yung, pero nakalagay yan doon sa likod ano, kung pang eight ohms, pang four ohms, parang ganon. So mangyari diyan mga boss ay ano ba to? Ba't sumabit dito yan? So itong isa Pioneer din na ano, pero mababa lang to, one twenty volts pa rin yung pinaka ano niya. Ito naman yung ah ito. Ito naman yung pinaka input niya, yan oh, in. So hindi na natin to isasama, na sabay lang dyan sa pagbablog. So gagawin natin dito ay, teka lang, magsulat tayo. Gagawa tayo ng, gagawa tayo ng uh, basic na schematic diagram. Saglit lang mga boss. Pasensya na sa drawing natin, hindi tayo artist. So yan ang babalak natin yan. So bali ito one twenty volts, ito one ten. Gagawin natin siyang two twenty. Ang gagawin natin, isi-series natin. Itatap natin yan dito, yan. Tapos yung magiging pinaka-input niya na ay ito na. Tapos itong isa.
So, ito na ngayon yung magiging two twenty volts natin na input. Ano ba yan? So, yan yung magiging input natin. Si-series lang natin to. Yan. Nagawa ko na to dati. At uh, ano, hindi pa ako nagba-vlog sa mga dati kong ginagawa sa mga or eksperimento ko. At oh, so far, okay naman. Ngayon, susubukan natin sa mas malaking transformer. Malaki po to. Ah, uh, tansya ko dito mga ano, estimate lang ha, mga mahigit sampung kilo sa ang bigat niya kada isa. So, nasa ano ata to, nasa nasa fifteen ampere yan. So, tanggalin ko muna tong mga bulo, uh, ano, abobot dito sa ano. Hindi na natin ititest tong capacitor. Tanggalin lang natin tong ano, tawag dito yung dito lang siguro. Ay, hindi. Ah, sige, pwede, pwede naman dito na lang. Putulin na lang natin. Yan. Para mabilis tayo. Ayan. So, hindi na natin to gagamitin. So, ang gagawin natin dito ay, ayan. Ay, ito pa. Ito yung pinaka ano. Wala kasi itong dalawa, parehas to nakapix, wala ditong adjustable o anong ano. Yung makikita nyo sa component na pwedeng isit sa one ten to twenty. So, ang gagawin natin ay pagsamahin natin yung dito. Yan, tapos magtatap tayo ng, tama ba yung polarity nito? Yan. Lalagay natin dito yan. Tapos dito tayo kukuha ng ano. Atas nga natin para makita. Yan. Katulad nung nasa schematics natin. Hindi ko mahanap ang lead ko na ano, kaya itong ginamit ko. Uy, mababa eh. Kaya pala hindi makatunaw. Nakasit sa mababa yung temperature. Okay. Ayan. Tapos, after nyan, kuha ako ng plug. Kuha tayo ng plug na pwede. Sana meron ditong plug na open.
Sana ba? Okay, ito. Nakahanap tayo ng plug. So, malalaman mo kung mali itong connection natin kapag sumabog na yung circuit breaker ng bahay o masyadong ano to, nag-vibrate ng sobra-sobra at saka uminit, mali yung ginagawa natin. Pero kung umandar siya ng tahimik at sumupply ng tahimik, ah, sumupply ng mas maayos, sa tingin ko tama yung gawa natin. Okay? Okay, pansamantala lang. Yan yung kabila naman ay ito. Okay, pwede na naman natin itong hindi naihinang. I-ano lang muna natin, i-tape lang muna natin. Bakit ko ba naisip to? Kasi bala kong ano, bala kong gamitin to, sayang naman kasi. So mag-a-assemble ako ng sarili kong power amp o anumang amplifier dyan. Tingnan ko lang kung may mabibiling kit sa ano.
Na maganda-gandang design. Kaya lang magastos yun. Okay. Ito na. <laughs> Ito na. Hindi ko na papadaanin to ng test bulb kasi masyadong hassle pa yan. I-ano na natin. Susukatan natin dito ito muna. Kuha tayo ng ano, ng tester. Kita ba? Isasaksak ko to. Then, distansya nga natin. Uh, susukat tayo dito. Ayan. So, walang sumabog sana. Good luck. So, dan padaan natin ng E B R. Okay, umanda na. Teka lang mga boss, at medyo ano pala itong na, ano natin. Mali naman yung range natin. Set natin sa, ayan, thirty-three. Pang five oh two. Pang five oh two, saktong-sakto. Pang five oh two siya, thirty-three. Yan. Sa five oh two na ano, mataas ang amperahe nito, mas maganda to. Pwede pa tayo mag-add ng ano nito, ng transformer ito, ilang ang volts to? fourteen, o pang ano? O eight. fourteen din, fourteen. fourteen, fifteen. Malikot ah. Madumi lang ang ano. So, pwede. thirty-six. thirty-six, zero thirty-six. Itong ano, maliit na ano. So, dito sa kabila naman, try muna natin tong violet. Tahimik siya mga boss, hindi siya nagba-vibrate. So, ito yung pinaka-common nila lahat. Ito. So, magkalas tayo dito ng ano sa violet. Yan. Ayan. Okay, check natin.
Ilang volts ba to? Ah, nakaset yung tester natin sa volts A C. twenty-six. twenty-six, mababa. twenty-six volts. Okay. Putulan na natin, baka magdikit pa. twenty-six tong ano, violet. Itong ano, itong pula. fifty-four. Pang ano, pang seven three seven, fifty-four. Yung isa pang pula. fifty-four, fifty-four siguro to. fifty-four din. Itong ano, itong thirty-eight. Ito, perfect thirty-eight. So, thirty-eight volts. Pwede ito sa ano, sa concert na five oh two B. O kaya ano, yung fifty-four pwede rin yun sa five oh two H. So, fifty-four. So, paano naman kung ang sukat natin ay uh, from violet, from violet to twelve, twenty-eight. So, pinaka-common niya talaga ay ano, uh, itong common niya, kulay pula, ah, kulay itim, tapos fifty-four yung pinaka mataas niya na supply. So, try natin tong ano, ayun dito sa diagram niya o sa ano niya, yung puti magkakasama at saka yung orange. Yan, ilang volts ba to? ten. ten. So, ten volts. Itong ano, mhm. Mataas lang kasi ang pirahe nito eh. eight. So, kung may Bluetooth ka, pwede to. Meron na ba sa likod? Wala na, yun lang yung lahat ng ano. So, pwede mga boss, pwedeng pwede, tahimik siya oh. Walang kabo-vibrate. Pwedeng pwede. So, ito saktong-sakto talaga oh. five oh two. Pero sa tingin ko mga boss, pag ito ang ginamit na transformer, ah, five oh two, five oh two, yan. Yan, five oh two. Mas malakas to kaysa five oh two na ano, naka-stock o yung dating ano, toroidal. Mas mataas ata ang amperahe nito. Hindi, ano lang ha, tansya ko lang ha. Yan, kahit thirty-three volts siya o thirty-three point five, pero yung ampere naman niya ay mas mataas, mas mataas yung current niya. Eh mas may power to, kumbaga mas may sipa. So pwede kong gamitin dalawang amplifier. So i-series ko na lang siya para ano, magawa ko siya ng two twenty. So two twenty volts po yan, yung pinaka input niya. Sakto. So yun lang mga boss, sana ano ha, nakatulong tong video na to at nabigyan ko ng ideya yung iba. Nakagawa na din ako dati niyan pero ano, yung sa maliliit lang na transformer. At sakto naman. Ah, nagtutulungan sila. Is-, yung isa dyan step down, yung isa naman step down, parang ganon. Pwede siyang step down ito, step down ito, parang ganon. So naka-series siya, kaya yung winding siya na pang one ten lang plus, ah, one twenty din, o one hundred to one twenty. Okay, pag sinukat mo yan dito sa ano, one ten pa rin yung ano yan kasi dumaan ng ano, one ten pa. Pero pag dito ka sumukat sa ano yan, two twenty ang input niyan. Ang ano, hindi na natin maano. Ayan, sana sa natin para makita niyo. Ito yung pinaka, tingnan nyo na lang dito para makita niyo. Baka sabihin eh, ang input natin ay ano. So ito po yung input natin ay yan, two hundred, two hundred twenty-nine, two twenty-nine volts yan. Yan mga boss. So itong isa naman, dahil dumaan na siya ng ano, dumaan na siya ng ano, titingnan nyo yung sukat nitong isa. Itatap natin dito. Tingnan nyo pumapasok sa kanya. Nasa seventy-nine na lang. Yan o. Bumaba na nga oh. seventy-nine. Itong kabila. Yan sa tester natin. one forty-nine. So siya sumalo lahat ng ano, oh. one fifty. Yan, one fifty. Tapos dito, eighty lang. So hindi pantay yung distribution nila. Pag-aralan ko pa yan. Kasi baka masira din tong ano. Pero hindi naman siya umiinit. Wala pa kasing load. Pag may load, susukatan natin din yan. So ang pumapasok lang na supply dito kay ano ay seventy-nine. Tapos dito naman kay ano, Ah, one fifty. Mataas masyado. Mataas ng ano. Sa bagay, ano ba yung supply natin? two hundred plus naman, two hundred twenty. So pagbaliktarin ko, baka mali yung phasing. Saglit lang mga boss. So ang ginawa ko mga boss, tinanggal muna natin to. Then sinubukan natin tong dalawang one twenty. Kung kumusta na yung distribution niya. So ito na yung naging resulta. Ito yung primary ng maliit na transformer. one oh nine, one oh five volts. Yan. Tapos yung sa kabila naman, one twenty-one. So halos one twenty na yung supply nito. Ito naman bumaba, one oh five. Compare dito sa one ten na ginamit natin na ano, uh, one fifty, one eighty-nine lang. So may abnormalities. Kaya ang ginawa natin, sinukat ko ulit yung itong pula. Kung maalala nyo itong pula, lagay natin dyan. Ang nasusukat natin dito ay fifty, fifty-four. Ngayon forty-four na lang siya. Bumaba siya ng sampung voltahe. Yung ano. So pag-isipan ko kung alin dito yung gagamitin ko. Kasi one ten tong isa, maganda sana to ano, pero pwede naman ito. Hindi naman siya gaanong ano, siguro pag may naka-load na uh, ano. So ongoing po ang ano nito, ongoing ang experiment natin dito. At baka balang araw pag nag-, naikabit ko na mismo sa actual circuit, sa amplifier na, ta, tsaka na testing natin, doon na tayo magde-decide kung papaano yung ano. So sukatin ko nga pala muna tong ano, kung ilang volts ba supply nitong secondary ng ano na to, one twenty. Yan, one twenty volts siya, pero ang supply niya ay ano, ah, yan, try natin. thirty-eight. thirty-eight yung supply niya, thirty-eight yan. Okay. Wala namang ano na. So for the meantime, medyo ano, ah, kailangan ko na magbukas ng shop. Ituloy ko na lang tong experiment natin sa ibang araw at ano, ah, hanggang dito muna yung video natin. Baka sakaling soon, pag na-actual na natin at na-tested na natin sa ano, sa amplifier, doon natin malalaman. So muli, payo lang, huwag nyong gagayahin yung ginagawa ko. Hindi ko pa to tested at hindi ko pa na ano. Pero nas-, nagawa ko na dati sa mga one ten tapos one ten din. Ngayon yung one twenty, one twenty o kaya one twenty over one hundred, hindi ko pa na-try. So kung gusto nyong gayahin, pwede naman siya, pero do it at your own risk. Labas na po ako dyan kung anong mangyari. Ah, nagbigay lang po ako ng ideya at paalala lang po. So Kung ano man mga eksperimento na gagawin natin, sarili po natin mismo ang may pananagutan. So wag nating isisi sa iba kung sakaling sumablay kayo o sasabihin nyo dahil napanood nyo, ginaya nyo. Ako na mismo nagsasabi, wag basta-basta gagaya kung ano yung napanood. So yung mga gumagawa niyan ay ano, uh, sarili din nila yung sinusugal nila. So mga boss, hanggang dito na lang at ano, <clears throat> nalaman natin na ano, ng one twenty volts, one twenty volts, halos ano na, okay na yung stable na yung input niya. Uh, one twenty sa kanya, one twenty sa kanya, one hundred sa kanya, one hundred plus. Bumaba yung supply, samantala nung dito natin tumaas kasi one fifty ang nagdrive na dito, eh. So over volts na siya. So one twenty volts lang dapat yung ano niya. So hindi maganda yon o hindi healthy yon. Kaya uh, hindi ko ni-recommenda. Pag-isipan ko pa yan kung ano yung ano, kung sakaling makahanap tayo ng one twenty din na malaki. Tingnan natin kung alin dyan yung ano. So yan lang mga boss, hanggang dito na lang eksperimento natin. Baka soon may part two kung sakaling umokay.